thirty. November twenty-nine ang aking due date. So, thirty, nagsasubmit na sila. Nagre-reflect na agad sa credit report ko. Ang galing. Mm. So, kailangan alagaan natin. <laughs> Alagaan ninyo ang inyong mga jutang te. Lalo yung mga, especially sa mga credit card, sa mga bangko, yung mga lending na legit talaga. Makikita dito. Oh. Tignan natin kung may O L A, oh, di ba? Yan yung mga katanungan ninyo eh. Oh. So far, wala akong nakikita. Meron akong Home Credit. Sinasabi ko yan sa inyo. Ayan, si Home Credit, oh. Di ba? Tapos ko na yan. Nakabayad ko lang nung kahapon. Yung last installment. Nakita niyo na yung existing Home Credit ko. Oh. Nag-end siya December seventeen. Okay. Walang overdue, walang nakalagay. Tignan natin yung payment details. Meron akong overdue dito. Ah! ten months lang yung nakalagay.